Mga kalakbay gulay, welcome to our Season three of planting in our perma garden. Ayan, nalinis ko na. Kalahating araw na ako naglilinis. So, yan.
Anong mga itatanim natin? Hopefully.
Abangan nyo ang aming mga itatanim for our Season three.
Ito yung avocado. Kailan natin tinanim yan?
That is one year ago.
Oh, season two, twenty twenty. So sa twenty twenty-one, hopefully, marami na uling mga edibles.
Marami tatlong taon pa lang.
So dito, sa mga to, ayan. And saan pa ba? Diyan?
Huwag alam.
Diyan pa oh, sa likod.
Ngayon may gabi, oh. Pakita mo yung gabi.
Okay. <laughs> So yan.
So ito yung first day ng aming season three of planting. So in the coming days, i-update ko kayo sa mga developments ng mga itatanim namin dito. And then we will make some series of videos, yung mga herbs, vegetables, yung mga itatanim namin dito. So tune in always in our YouTube channel and Facebook page. Please like, share, and subscribe to our YouTube channel. Bye-bye! See you soon!